Good morning po. So, buksan po natin yung Bible natin sa Second Corinto chapter three. Chapter three verse one. Akala ba ninyo pinupuri na naman namin ang aming sarili? Kami ba'y tulad ng iba na nangailangan pa ng rekomendasyon para sa inyo o mula sa inyo? Kayo mismo ang aming sulat ng rekomendasyon. Nakasulat kayo sa aming puso upang makilala at mabasa ng lahat. Ipinapakita ninyo na kayo ay sulat na Kristo na ipinadala niya sa pamamagitan namin. Hindi na nakasulat sa tinta, kundi isinusulat ng Espiritu ng Diyos na buhay at hindi sa mga tapyas ng bato, kundi nakaukit sa puso ng mga tao. Verse four. Nasasabi namin ito dahil kami ay may pagtitiwala sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo.
Verse five. Kung sa aming sarili lamang ay wala kaming kakayahang gawin ito, subalit ang aming kakayahan ay kaloob ng Diyos. Binigyan niya kami ng kakayahang maging lingkod ng bagong tipan, isang kasunduang hindi nababatay sa kautusan, nakasulat kundi sa Espiritu, sapagkat ang kautusan ay nakasulat at nagdudulot ng kamatayan, ngunit ang Espiritu'y nagbibigay buhay. Seven, nang ibigay ang kautusan, nakaukit sa mga tapyas ng bato, nahayag ang kalwalhatian ng Diyos. Kaya ang mga hindi matingnan ng mga Israelita ang mukha ni Moises, kahit na ang liwanag na iyon sa mukha niya ay pansamantala lamang. Kung sa paglilingkod na batay sa kautusan nakaukit sa bato at nagdadala ng kamatayan ay dumating sa may kalakip na gayong kaluwalhatian, gaano pa kaya ang kaluwalhatian ng paglilingkod ayon sa Espiritu? Amen.
Verse nine. Kung may kaluwalhatian ang paglilingkod na nagdudulot ng hatol na kamatayan, lalo pang maluwalhati ang paglilingkod na nagdudulot ng pagwawalang sala. Verse ten. Dahil dito, masabi natin ang dating kaluwalhatian ay wala na, sapagkat napalitan na ito ng higit na maluwalhati. Verse eleven. Kung may kaluwalhatian ang lumipas, lalo higit ang kaluwalhatian ng mananatili magpakailanman. Amen.
Dahil sa pag-asa naming iyan, malakas ang aming loob. Hindi kami tulad ni Moises na nagtalukbong ng mukha para hindi makita ng mga Israelita ang paglipas ng kaluwalhatiang iyon. Ngunit naging matigas ang kanilang ulo, kaya't hanggang ngayon nananatili ang talukbong na iyon habang binabasa nila ang lumang tipan. Maaalis lamang ang talukbong iyon sa pakikipag-isa kay Kristo. Labing lima. Hanggang ngayon may talukbong pa ang kanilang isip tuwing babasahin nila ang mga aklat ni Moises. Ngunit kapag lumapit ang tao sa Panginoon, naaalis ang talukbong. Ang Panginoong binabanggit dito ay ang Espiritu, at ang Espiritu ng Panginoon ang nagbibigay sa atin ng kalayaan. At ngayong naalis na ang talukbong, nagniningning sa ating mga mukha ang kaluwalhatian ng Panginoon. At ang kaluwalhatiang iyan na nagmumula sa Panginoon, na siyang Espiritu, ang siyang magbabago sa atin mula sa isang antas ng kaluwalhatian hanggang tayo'y maging kalarawan niya. Amen.